Galing po ako sa doon sa gilid ng ating garden sa may bakod. Nakapagpitas po ako ng apat na ampalaya. Tapos ngayon, itong mga malalaki dito, pipitasin ko na rin po to. Ang dami na kasing bunga. Para naman yung iba makahabol pa kahit papano. Kasi yung mga okra, pitasin ko na. Ang ganda ng okra oh. Saglit lang po, no. Unahin ko naman itong mga okra. Ang haba, ang lalaki. Pwede pa to. Ay, matigas na yung iba. Matigas na. Ito, malambot pa. Pwede pa. Dami niyang bunga. Ito, pwede to, oh. Lambot to. Malambot pa rin. Ito. Ah, pwede pa. Teka lang. Harvest lang tayo ng okra saglit mga kagulay. Ayan po yung ating ano. Ayan po yung ating okrang napitas dito. So, hindi pa ako pumunta sa kabila. Ayan, meron pa nga doon eh. Hindi pa po ako umikot doon. Tapos hindi pa rin po ako pumunta dito. So sumaglit lamang po ako kasi luluto po si Mrs. Kaya eh sasahog ko po itong okra. Kaya minabilis ko pong puntahan. Yan. So galing po tayo ng trabaho. Kakarating ko lamang po. Diretso po tayo sa garden. Yan. Kuha po tayo ng gulay pansahog. Yan. Tingin muna tayo dito. Baka mayroon pa tayong makuha. Yan. Maliit pa naman to. Ito yung mga naiwan pero ang bilis nilang lumaki kasi umulan po maghapon, kahapon. Umulan ng hapon hanggang gabi, hanggang madaling araw. Pagpasok nga po sa trabaho, umuulan pa kaya natuwa yung ating mga halaman. Pero ngayon, plus 18 na lang po. 18, 1-8. Hindi na po ganun kainit. Wala na pong plus 20 ata. Pero check ko mamaya yung weather kasi parang meron pa. Pero parang hindi na po ganun kainit yung klima po. Uy, may pangbinhi. Ang galing magtago oh. Ayun oh, ang galing magtago nila oh. Yun. Ano na kaagad. <laughs> Magulang na kaagad. Nagtatago sila. Kaya mga kagulay, saglit lang kasi ito pa yung ano ko. Baka hinahanap pa sa bahay. Baka maiwan tong ano, maiwan tong okra. Saglit lang po.
Ito na po yung na-harvest po natin. Yan. Yung beans. Yan. Medyo palapad siya ng konti. Yung iba magugulang na. So isang basket po siya. Galing po ito doon sa dito. Ito yung unang harvest natin eh. Yan. Galing po siya dito. Yan po. Yan, dito. So ito yung huling nilagyan natin ng gapangan. Ayan o, ang gapangan niya. Late na to eh. Nakapag-harvest pa rin tayo. Pero ibang variety siya. Yun po yung palapad siya. Hindi siya yung pabilog. Ayan. So isang basket. Unang harvest natin to. Akala ko walang bunga, walang laman. Sa ilalim pala, marami. And so nung nagtanim tayo niyan, hindi po natin nakita yung variety niya. So basta lang natin binudbud yan. Pahabol lang naman yan eh. Pero ayun, ito, marami rin tayong na-harvest. So hindi ko alam kung ano yung masarap po na luto dito. Itong mga to, ito. Hindi ito ha, dito. Ayun, may mga sibuyas po tayo dito eh. Hindi ko pa nga na-harvest. Ayun, nabulok na yung ilalim. Hindi pa naman, okay pa naman. Umulan kasi, kaya hindi ko siya ma-harvest pa. Antayin ko muna na madry yung lupa bago ko po siya i-harvest kasi masisira kapag basa. Mabilis po siyang mabulok. Kaya antayin ko muna na madry. Marami yan, no, nakatubo yan kahit siksikan. Pati po yung ilalim dun. Ang alam ko, mayroon din dito itong mga to eh. Yan oh. Ayan oh, mga sibuyas po yan. Ayan oh. Yan, ang nagtanim nito kami ng mga boys ito. Sibuyas sila. Pati itong cabbage. Tumulong po yung mga kids yan sa pagtatanim. So ayan po yung ating harvest ng ating beans ngayong hapon. So hindi lang po beans, meron din po tayo na harvest doon sa likod. So tingnan po natin. Akala ko ano. Ano pala siya, tawag dito. Buto ng sunflower oh. Ilabas natin to para makita natin. Baka kasi lumaki pa. So dito po tayo dadaan sa masukal na parte ng ating garden. Aray. Yun.
Konti lang ang bunga kasi nag-harvest po kanina tapos plus 7 na lamang po mamaya. Kaya baka malamig na. Hindi pa ako nakapagtalbos, nanilaw na ng ating ibang mga gulay-gulay po. Ayan. So kanina may na-harvest po tayong ito. Pakita ko lamang po yung ating na-harvest dito. Mga patola po yan, mga kagulay. Ito. Melon. Antalop ba to or a melon? Galing po to sa garden. Ayan. 1, 2, 5. Ayan. Ang sarap niyan. Sariwa. Ay, mga ibang gulay pa dyan, oh. Ito, yung tumayo yung mga kinuha ko nakarang araw. Nanilaw siya kagad. Hindi lang pwede pang binhi yan kasi maliit siya. Tsaka yung buto niyan eh malambot. Tapos ito yung mga magulang na nakuha natin sa ating garden, oh. Yung mga nakatago. Gumulang sila. So yung mga yan, ang gagawin natin dyan ay pataba po sa lupa. Ang bango ng amoy na ito, ah. Bango. Tapos kanina rin, nag-harvest din tayo ng upo. Ayan. Naka tayo lang sila dyan, oh. Ayan, oh. Yan, ito yung mga na-harvest po natin kanina. Ilan to? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 na upo. Ayan. Harvest po tayo kanina. May mga strawberry pa rin, oh. Pwede pa, mabango pa. Amoy strawberry pa. Hindi na kaya ubusin kasi ng mga bata, kaya napapabayaan na lang. Ito naman, patola. Ah, ito, magaan na to. May ano to eh. May sponge yan, oh. Yan, pag nilinis yan, makikita natin yung sponge. Ayan. Ayan, oh. Pwede yan pang varnish. Yan, to. Pang varnish sa mga pag naghugas ng plato, pwede pong magamit yan, oh. Yan. Ito. Pag gumaan pa, medyo ito. Ito naman, mga buto ng ano, mga buto ng ampalaya. Yan, pinapa-dry ko po. Pinapaarawan ko para mag-dry po siya. Dahil wala ng araw, balik po natin dito. Yan. Maliban sa mga na-harvest nating upo, meron pa rin maraming bunga. Wala pa rin tigil. Aba, hindi ko na-check yung mga talong dito, pero aba, may mga malaking talong pala, oh. Ayun. Oo nga.
Maraming talong na bunga. Hindi lang siya makita. Tapos pag pumunta po tayo sa labas, kanina po kasi nakita ko dun sa labas, ang daming ano, ang daming bunga nung ano, ampalaya. Kasing dami siguro, hindi naman kasing dami ng bunga ng patola. Itong patola, winner talaga siya. Ayaw niyang magpatalo dun sa upo. Ayan, dalawang nagpapaligsahan eh. Talo nila yung ano, talo po nila yung si Ampalaya ngayon. Kaya si Ampalaya siguro ngayon, panay pa ng bulaklak. Ito. Ayan oh. Ayan. Tapos ayan oh. Isa. Dalawa. May mga maliliit po dyan. Diba? Uwak naman yan. Ito. Ayan po oh. Bunga. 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 Saan pa? Ito pa. Ang dami. Panay ang bunga nila ngayon, oh. Ayan oh, ito. Ayan, ito, nanilaw na nga itong isa. Wala na to. Ah, dalawa. Nanilaw na. Pagka nanilaw na, wala na po yan. Hindi na po yan siya mabubuo. Bulok na po yan. Ito, wala pa. So, ayaw magpatalo ng ating ano, ng ating, ayan oh. Ayaw magpatalo ng ating ampalaya. Kahit nasa labas na siya ng bakod, ang dami niyang bunga pa rin. Ayan oh. Nagpapaligsahan sila. Ito, gagawin natin itong binhi, mga kagulay. Yan, medyo dilaw na po siya. Antay natin to na manilaw or mahinog. Kasi ang mahal kasi ng binhi po niyan. Heirloom po to, ito. Mga heirloom po yan. <laughs> Oh, ang dami. Yung mga nauna dito, ewan ko lang kung nabuhay, no. Ay, ito. Ah, medyo ata hindi makasurvive. Pero yung mga bulaklak na yan, hindi na siguro yan mabubuo. Dahil malamig na. Mayroon tumubo. Sa ulan po yung kagabi. Mushroom. So yung mga yun, malamang hindi na po yun makabawi. Hindi na po yun makatubo. Pero itong mga to, ayan, pwede na nga po yan. Dalawang araw na lang, pwede na po itong mga to. Laban na to. Dami. Ang daming, ano lang ang kulang dito? Sardinas lang ang kulang. <laughs> <laughs> Dati ang problema natin ang sahog. Ngayon naman, ay hindi, problema natin dati ang gulay kasi meron tayong sahog. So ngayon naman, ang problema natin yung sahog. Dahil marami tayong gulay. So baliktad, no? <laughs> Kung kailan marami tayong gulay, wala tayong sahog. Kung kailan marami tayong sahog, wala tayong gaanong gulay. Baliktad. So yung mga dito na unang ano na pinakita ko, naitalbos natin kasi. Pero bumalik ulit sila. Ayaw talaga nilang tumigil sa pagbunga. Ewan nyo kung bakit. Diba? Grabe. <laughs> Nakakatuwa tong mga to. Oh. Pati yung okra, laban din ng laban. Hala, malamig na po ngayon. Plus 7 na. Mamayang gabi, plus 7. Ang haba pa naman, may plus 8, plus 9, plus 7, tapos ay plus 9, plus 8, plus 7. Ang haba po nun, mga nasa 3 oras, ng 5 oras. Pero yung okra, gusto pa nilang mabuhay. Gusto pa nilang mamunga. Oh? Grabe. Yan yung mga masasayang po natin ngayon sa ating garden. Kapag ka tuluyan ng lumamig, sa pagbigla pong lumamig, start lang Manila, oh. Mabilis lang kasi Manila yan kapag tinamaan niya ng mahabang lamig. Kaya bukas talaga pag uwi ko mag-ano ako, magka-harvest ako ng mga dahon-dahon para may mai-freeze po tayo na marami. Pagpunta naman natin dito, may mga bulaklak din siya. Pero mas maraming bulaklak sa side na po dun sa kabila. Ang sili natin, nangulubot ng itsura. May mga sili tayo ano dito. Ayan, ito. Mga siling panigang, oh. Ang ganda, no? Ayan. Wow. Siling panigang. Marami pa. Hindi mo lang siya makita kasi, oh, ano siya. Pero pag ginanon mo, ay ka, ang dami niyan. Mga siling panigang. Kapag hinawi mo siya, nakatubo siya kasi tinanggal ko yung mga naunang bunga niya. Pag hinawi mo siyang ganun, makikita mo kagad, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ilalim, oh. Ito, malaki, oh. Pang dynamite. <laughs> Dito rin, oh. Di ba? So, akala nyo lang walang bunga. Pero pagka sinilip mo sa ilalim, marami.
Ayan o. Kahit po dito may mga bungang bago. Ayan. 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 Pero hindi na po yan sila makaka-survive yung mga yan na bunga. Sayang po, di ba? Kasi 3 linggo bago sila mabuhay. Bago sila maging bunga. Bago sila maging ganito. Sana nagtago na kayo. <laughs> Sana kayo. Ito. Bago sila maging ganito. 3 linggo po. Bago sila lumaki. Bago sila pwedeng mai-harvest or maigulay. Ayan, ang ganda pa, di ba? So, maganda pa sana yung garden natin, kaya lang yung panahon naman yung hindi maganda. Ito ang pinanghihinayangan ko, oh. Yung mga yan. Ayan, ayan. Dami niyan. Nakakalimutan ko i-harvest yung mga malalaki dito. Minsan kasi pag nagmamadali ako, wala na. Namimiss ko na sila. Napaano ko na sila. Hindi ko na sila napipitas. Ito, hahabol pa siguro. Ay, malabo na. Kahit yung mga ganito, malabo na rin kasi malamig na po ngayon eh. Okay lang sana kung ito, diretso yung init. Kaya lang yung ganito. Ganito ngayon dito, malamig na po yung panahon eh, yung hangin niya. Hindi na kagaya nung summer na mainit. Kaya yung mga halaman po natin, hirap na po silang tumubo or lumaki. Nababansot na sila kasi malamig na. Hindi na po sila makatubo. Yung mga nakita nyo po kanina, yun po yung masayang ng mga halaman, ng mga bunga. So, kaya kailangan kasi dito, dapat magtanim ka ng maaga. Kaya lang naman, pag nagtanim ka ng maaga, yung kalaban mo naman po yung lamig, yung frost. Kasi isang frost lang din yan, patay, wala din. Patay na rin po yan. Hindi na rin po makatubo yan. Balik na naman sa umpisa. Pag sobrang late naman, kagaya po niyan, medyo late na sila namunga kasi tinamaan po yan ng frost. Pag tinamaan din naman ng frost, ay ng hailstorm pala. Pag tinamaan naman ng hailstorm, ayun, lusaw din sila. Balik din naman sila sa umpisa. So, wala nga pong gaanong insekto dito. Napakarami naman ng mga pagbabago ng panahon. Wala nga pong baha dito. Walang malakas na ulan. Ang kalaban naman natin dito, lamig, tapos frost, ay hindi, lamig, tapos hailstorm po. Yung dalawa. Tapos malakas na malakas na hangin. Kasi minsan binabayo ng hangin to eh. So ayan. Oh.
No. <laughs> Grabe. Yan, no? <laughs> Grabe, no? Nakakatawang tingnan sa isang puno lang, eh. Oh, kahit yan, oh. Ang baba. Ayun pa. So, ngayon, mahirap na yung panahon. Mahirap nang lumaki yung mga yan for sure. Dahil sa lamig. So, lahat po ng, ayan, lahat po ng palibot, lahat po ng palibot ng ating garden, no? Lahat po yan ay magiging puti. Lahat po yan ay matabunan ng snow. Lahat po ng mga to, tatanggalin ko po yan. Marami pong linisin kung sa paglilinis. Marami tayong balik ng tapon. Pero okay lang kasi maghakot naman po ako ng lupa. So pag punta ko doon, dadalhin ko tong mga, kasi hindi naman kaya kasi ng compost natin kasi maliit lang yung ating compost bin po dito eh. Hindi ko kayang mailagay yan lahat. Yan oh, maliit lang yung compost natin dito. Okay, sana kung malaki. Ayaw ko rin naman na magmalaki kasi, uy, oh my God! <laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat naman ako. Nagulat naman ako dito sa patola na ito. Malaki na pala. <laughs> Umulan po sa gabi, umulan. Tapos yung sabi ko kanina umulan. Tapos kidlat-kidlat pa sila. Kaya ayan oh. September ba ngayon? September 5 na po ngayon. Yan. Pero sige pa rin ng sige ang bunga ng ating mga halaman. Ito pa rin tayo. Pero malapit na. Ayan na yung mga ibon, oh. Ayun, oh. Ayan, konti pa lang mga geese. Pag yan sila ingay na, ayun na. Umpisa na ng taglamig. Umpisa na po ng fall, ng winter. Yan. May miss na natin yung kulay green na palibot ng ating garden. Ang makikita natin ay snow na po. So ayan po muna mga kagulay, ang ating ikot sa ating garden. Kasi may mga gawin ko ngayon. Linisin ko pa yun. Yung ating ano. Baka i-blanch ko pa ngayon yung ating sitaw na yun. Ay yung beans. Yan.
O baka lutuin ko siya, gagawin ko siyang ano, spicy adobo. Ang sarap kasi kahapon nakuha ko naman yung sitaw, yung mga string beans, ang lalaki nun. Ginawa ko siyang adobo na maanghang, spicy. Sinubukan ko lang, habang naluluto ako, nakita ko ng yung dinurog na sili. Nilagyan ko. Aba, nagulat ako, ang sarap. Mahilig po sa maanghang eh. Gustong gusto ko pa yung maanghang. Kaya niluto ko, aba, nako. Kaya ngayon, susubukan ko ulit yun. Sitaw ulit, beans ang aking lulutuin, no. So, ayan muna mga kagulay. Ewan ko lang kung anong lasa, no, kung pareho lang ba. Pero ayun, ito po muna yung ating garden ngayon. Ito yung ating update sa mga, ayun, may isa pang malaki dito. Medyo sira yung kabila, kinagat ng mga slugs yan, no. Pero yung kabilang side, pwede pa. So, pwede pa naman to. Mabango nga to eh. Sayang, yung kabilang side lang, yung kabila, sa mga slugs naman. Yung kabilang side sa akin. So, hati lang kami. Although may lima pa doon, pero unahin ko na muna to ngayon. Ubusin ko rin yun mamaya. <laughs> Yan mga kagulay. So, ito muna yung update sa ating munting gulayan. Ha, nagpapasalamat po ako doon po sa mga nag-subscribe po sa aming channel. Doon po sa mga nanonood at sumusuporta at sa walang sawa pong parang kortina. Walang sawa pong nagla-like at nag-share ng ating mga vlog. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo at maraming salamat po sa pagsama sa akin sa ating munting gulayan. Yan. Hanggang ngayon, marami pang bunga sana, kaya lang malamig na. Yan po mga kagulay. So ito po muna yung aking ikot sa ating munting gulayan. At saka nagpapasalamat po ulit ako dun po sa mga nanonood at sumusuporta sa ating channel at saka sumusubaybay po. Maraming maraming salamat po at magandang gabi. Ito po yung ating update sa araw na po ito. Magandang hapon at saka although gabi na po ngayon eh. Magandang gabi and maraming salamat po.